Ilap na, ilap na. Doon, anak, wag dito. Ay, doon. Si Cody dyan lang mag-isa. Hal, si Cody, hello, siya lang mag-isa. Nawala sila na? Kawawa naman.
Hindi niya makita yung dalawa.
Tinataguan niyo kasi.
Huwag yung taguan, nak.
Ayun na.
Ang likot, oh. Unak, madapa ka, dahan-dahan. Video.
Alas 4 pa yun. Ano ba sabi ni Kuya mo?
Sakto lang pa.
Ayusin mo ito. Baka madulas yan din, ah. Ba't di kayo nagmerienda?
Madapa, ah, madapa.
Ha? Ba't di kayo nagmerienda? Sasangag natin yan.
Nasaan na si Cody?
May nag-videoke na ata.
Oo, panggabi yan, Hal.
Panggabi?
Oo, mga panggabi. Kaka-ano lang ng ano, kakadating lang ng videoke, binaba.
Ah, dyan talaga yan sa cottage yung videoke, Han.
Pagod na nga eh, kakatakbo eh, nataguan nila eh.
Ano talaga mo video?
Pag panggabi, masarap yan. Halika na, pagod na. Ayaw, sabi.